Angeline Quinto, fangirl moment sa BINIverse concert, kinagiliwan ng netizens. Nagkaroon ng isang fangirl moment si Angeline Quinto na ikinatuwa ng marami sa BINIverse concert. Marami ang natuwa sa pagiging fangirl ni Angeline sa grupong BINI. Sa isang TikTok video na ibinahagi ni @marvhie.ortega, makikita ang saya ni Angeline habang nanonood ng concert. Tulad ng ibang Blooms, sumabay siya sa pagsing-along, sobrang saya, at abala sa pagkuha ng mga litrato at video. Bakit kaya nakaka-inspire ang pagiging fangirl ni Angeline? Pwede kaya itong magpakita ng koneksyon ng mga artista at kanilang fans? Ang pinakapaboritong bahagi ni Angeline sa concert ay nang mabigyan siya ng pagkakataong mayakap ang kanyang bias na si Jhoanna. Makikita sa video na halos nakaluhod si Angeline habang tinatawag ang pangalan ni Jhoanna, at sinagot naman siya ng BINI member ng “ate.” Ano kaya ang pakiramdam ni Angeline nang makilala ang kanyang bias? Para kaya ito sa lahat ng fan na matupad ang magagandang pagkakataon tulad nito? Ang video ng kanyang fan girl moment ay mabilis na kumalat at nag-viral sa social media. Marami ang humanga kay Angeline sa pagiging simple at natural nito sa kabila ng kanyang kasikatan. Kitang-kita ang kanyang tuwa at excitement, at nakarelate ang maraming netizens sa kanyang pagiging tapat at bukas sa kanyang mga fan moments. Ano kaya nakakatulong sa koneksyon ng fans at celebrities ang pagpapakita ng kanilang fan moments? Mas napapalapit kaya sila sa kanilang mga tagahanga kapag ipinapakita ang ganitong klase ng pagiging tapat? Ang nakakatuwang interaksyon ni Angeline sa BINI ay nagpasimula rin ng mga pag-uusap tungkol sa lakas ng kultura ng mga fans sa Pilipinas. Sa pagdami ng mga fan-based communities tulad ng Blooms ng BINI, mas lumalakas ang impluwensya ng mga fan, lalo na kapag may personal na koneksyon ang mga artista sa kanila. Paano kaya naapektuhan ng kultura ng mga fan ang relasyon ng mga artista at kanilang fans? Pwede bang makatulong ito sa pagpapalaganap ng kasikatan ng isang grupo tulad ng BINI?